Hi everyone! Welcome back to my YouTube channel. For today's video guys, ako ngayon ay pupunta ng palengke. Maulan ngayon guys dito sa Taiwan. Sa aming lugar maulan siya. Kaya eto, pupunta ako ngayon ng palengke kasi bukas magluluto na naman ng inday. Kaya ayun, mamamalengke ako ng konting gulay guys. So samahan niyo ako sa aking pamamalengke guys. Itutour ko kayo ulit sa Nihon Market. So guys, panoorin niyo po ang video ito. Sa mga hindi pa po nakasubscribe sa aking YouTube channel, please like and subscribe. And don't forget to click the notification bell para updated kayo sa aking mga bagong videos. Please watch this video. Update ko kayo mamaya guys. So ayun guys, nandito na ako. Ayan, maulan. Maulan ngayon ang panahon guys. So dito na ako sa may... Papunta na ako ng palengke. Ayan. Chichirya. Watch.
A few moments later.
Ayan guys, maulan no. Maulan. Bili ako ng gulay. Ano kayang gulay ang mabibili ko? Pangit ng panahon ngayon, maulan. Buti na lang di ako nag-day off ngayon. Buti na lang na-cancel yung day off ko kasi walang mag-alaga sa alaga ko. Eh kung nag-day off ako, ang pangit naman. Hindi ako makakapaggala guys kasi nga maulan siya. So, ayan, papunta na ako dito sa may palengke guys, sa bilihan ng mga gulay. Parang tahimik. Ay, wala nang gulay. Hmm. Wala nang mga gulay guys, oh. Talbos ng kamote na lang ang natira, oh. three, three N T lang, oh. Hindi ako sa kabila. Ubos na, ubos na yung mga tinda guys, oh. Medyo na late ako ngayon ng punta. Wala na, ilan na yung gulay. Sana dito sa kabila meron. Ayan. Ito yung palengke guys, oh. Oh, may tubig, oh. Kasi nga maulan. Kagabi pa kasing umuulan eh, oh. Matubig. Oh, my bird. Ayan, ang lagay ng panahon dito guys. Maulan. Ayan, daming namimili, oh. Lamig. Kano kayang gulay? Ayan.
Ayan guys, oh, nakabili na ako oh. <laughs> Aray. Umuulan kasi, ano ba yan? Ang pangit ng panahon, maulan. Yan, dami kong nabili. Bahala na kung anong luto nito. May upo, ampalaya, at saka ano ba yung binili ko isa pa? Mm, tapos may mais. Ayun, marami akong gulay na binili. So, ayun guys, pauwi na ako. Naku, malay ang kamay ko nito. Ah, guys, kunti nga ay may tinda ngayon guys kasi nga maulan. Oh. Oh. Ayan siya. Sihi. <laughs> Kabibi. Tama ba? Sihi. Ayan oh. Ito yung ukay-ukay guys. Oh. Ito yung ukay-ukay oh. Ukay-ukay. Hmm. Ayan oh. Maulan. Maulan. May buko guys. Oh. Ayan, buko.
Oops.
我认可，马刺毕竟是一支刚夺冠的球队，因此他生涯最大的挑战就是想获得队友认同。最终， Parker 也真的证明教练的眼光是对的。马刺二零零一西区决赛被湖人横扫，二零零二湖人再度卫冕。
Ay, ang ulan, ang pangit ng panahon. Hmm. Pangit. Ayun guys, nakabili na ako. Oh. Ang pangit ng panahon, maulan. Ayan, dito na ako sa bahay. <laughs> Ang shy eh.
嗯，
Shy.
待遇不好。
不好。
买什么？买那么多啊？
买菜。
他们要回来吃饭，今天。
明天。
明天啊？今天不回来啊？
不会了，明天。
哦。
<laughs> So, ayan guys, paakyat na ako. <laughs> Andito na ako sa elevator. Hmm.
A few moments later.
So, ayan guys, pakita ko naman sa inyo ang aking halaman. Ayan ang aking aloe vera, oh. Ang aking kamatis, oh, may bulaklak na siya guys. Oh. Ayan, bubunga yan ng marami. Ayan guys, ang aking kamatis. So, ayan. Naku, hindi ko nadilig ngayon pala. Maulan ang panahon ngayon dito sa amin guys, oh. Hmm. Maulan. Masama ang panahon, maulan. Kaya ito, didiligin ko na siya ngayon. Ito yung guys, binulok ko na ano, sag, dahon ng saging, tapos yung aloe vera, ayan. Tapos yan yung aking ididilig guys. Ayan ang aking ididilig. Hmm.
Ayan. Para yung aking halaman ay healthy, oh. Yung binabad na saging at saka yung aloe vera guys. Ginayat ko ng maninipis tapos nilagyan ko siya ng tubig, nilagay ko dito. Yun yung aking idinidilig. O, diba? Healthy yung aking halaman, oh. Fertilizer na siya. Oh. So, ayun guys. <laughs> Wala na akong ibang maipakita sa inyo dito guys, kundi dito lang sa harap namin, oh. Maulan kasi ang panahon. Ayan. Daanan to ng M R T, mga sasakyan naman sa ilalim. Hmm. Natata- natatakot ako guys kasi baka malaglag yung cellphone ko. Ang lalim ng lalaglagan, oh. Diyos ko po, wag naman. Ay. Ah, sishe. Hi, Tay. <laughs> Sishe.
A few moments later.
Hi, vlog! Welcome back to my YouTube channel! Ayan, for today's video, andito na naman ako sa Bihong walang kasawa ang lugar na aking pinupuntahan, guys.
Asawa.
Ayan. Lakad-lakad kami. O, diba? Hoy, ang ganda nung ano, oh. Ang ganda ng mga puno dito, guys. Mm. Mahangin. Ano kaya to puno na to? Pula, oh. May bunga siya, guys. May bulaklak. Pula. Ito, oh.
Pangit naman, hindi na.
Ayan, ito maliwanag yun sa akin.
Maliwanag yan.
Ah. Oh, ayan.
Ano kaya yan? Parang ano siya eh, oh.
Anong puno ito?
Nahihinog yan? O ganyan na lang yan, nalalaglag.
Ganyan na lang siya. Ano kayang puno ito?
Ako dyan sa iyo.
<laughs>
Inag, inakoy mo naman ako.
Hindi kita. Ayun, ayun, ayun. Oh, kita. Sa akin nga. Ay, my baby.
May baby akong nakita.
May baby akong nakita. Lumalangoy siya. Lumalangoy siya. Lumalangoy siya. May ibon akong nakita. Lumilipad siya. <laughs> Lumilipad siya. Tawa na tawa yung kasama ko nung linggo sa akin eh. <laughs> May dalawang ibon akong nakita. Huwag kang lalaglag cellphone ko. Hey! Ang lakas ng tubig! Ang lakas ng tubig! Ayun pa, ayun pa! Lumipad! Lumipad! <laughs>